Ito na guys, ilalagay na yung milk. Okay, go. So yan na siya. Yan yung napanood ko sa vlog. Oh, dark chocolate pala yan. Look at that, baby. Oh. Thank you. Hi guys! So ito, kagigising ko lang at kakasundo ko lang din kay Dior from school. Tapos ngayon naman ay pupunta kami sa, saan yun?
Bubble tea.
Bubble tea. Kakain kami doon ng champorado. Alam niyo ba yung trending na champorado dito? Nakita ko lang din sa vlog dito sa Abu Dhabi. So mukhang masarap kaya niyaya ko yung kapatid ko. Sabi ko sa kanya, let's go, i-treat mo ko doon. Kaya pupunta na kami ngayon.
Ikaw pa nagaya, ikaw pa nagkapatid.
<laughs> Waiting nila kami ng taxi dito. Eto na, nandito na kami sa taxi ngayon at papunta na kami doon. So, let's go. Tikman natin kung totoo masarap. <laughs> Time check, ano na, is 1:30 ng tanghali, ng hapon. Kagigising lang namin, kaya wala pa kaming breakfast. So, ang tawag dito ay brunch, breakfast and lunch. Right, baby?
200 meters, take the ramp to 18th Street, Sheikh Rashid.
So, ayan, nandito na kami, Joy Bubble. OMG, ito na guys, nandito na kami sa Joy Bubble. Nakita lang namin to sa vlog na may champorado sila. Kaya yun. Dito nga pala tuwad na sa may Khalidiya. Let's go. Oh, ayan guys, yung champorado nila oh. Nag-trending kasi siya kaya tikman natin. Let's go, baby!
You know why it's there? Do you know why that tree's there?
Ala.
Do you know why?
Yep.
Why?
So, ayan siya, 20 dirhams na lang from 25 dirhams. May iba't ibang flavor nga din pala sila dito sa champorado nila. May matcha, may ube, tapos may dark chocolate. Kaya naman niyaya ko yung kapatid na magpunta nga kami dito para matikman ko tong champorado nila. Dahil nga nakita ko to sa vlog. At nung tinanong ko nga yung staff nila dito, sabi ko nga kung ano po yung best seller nilang champorado. Sabi nga niya ay yung dark chocolate daw. So, yung dark chocolate yung pinili ko dito. Para naman matikman ko kung totoong masarap yung dark chocolate nila.
So, ito na guys. Nandito na kami. So, ang una kong orderin is anything I can order? <laughs> Champorado. Okay. Let's try this. And I want the sushi. Charot. Kimchi, fried rice. I'm not sure. Arte.
Sige na, wag na magsabi ka na kung
Ano nga sa'yo?
Kuya, ay.
Gigigil na naman ako sa'yo.
Ah, pag
Ang ganda naman dito. Masyado siyang ano, sosyalin yung dating. Yan. Yes. Maliit lang siya pero maganda siya. Comfy. Medyo may kalayuan din to banda sa amin. Mga ano lang, 10 minutes yung travel namin. At nagtaksi na rin kami kasi nga wala kaming car ngayon. So baka next year mag-driving na daw yung kapatid ko. Kaya we'll see.
So,
Kuha daw siya ng sasakyan para anytime daw may <laughs> treat niya ako kahit saan. Tama ba? <laughs> So ito na, napuntahan namin dito yung parang nag-trending na champorado. May nag-vlog yun. May isang vlogger dito sa Abu Dhabi. So matitikman natin ngayon. Ayun yun. Yun. <laughs> Tikman natin kung anong lasa. Tara, yan din yung ano niya. Kare-kare. Oh. Sinasabawan din ng ano, peanut butter. Taray. No. Ito na guys, ilalagay na yung milk. Okay, go. So yan na siya. Yan yung napanood ko sa vlog. Oh, dark chocolate pala yan. Look at that, baby.
thank you po.
Oh.
Kuya, picture.
<laughs> Thank you. Tapos ito kay Dior. And I have, ano, matcha tea.
Uy, tingin tayo. Is it good? Yummy?
Masarap. Lasang
Dior wants to eat too.
ano, dark chocolate. Lasang-lasa yung dark chocolate.
Okay.
Ay, sorry, nakalimutan. Ano lasa ng kare-kare nila? Masarap. Nahiya siya. Ano lasa ng corn dog? Ano lasa? Masarap. Cheesy. So, ito yung last order namin, sushi. Titikman natin yan maya-maya. Oh my gosh. So, tikman natin guys yung sushi nila. Oh, may hipon. Hindi naman ako kumakain ng hipon kasi nga allergy ako. Hindi ako marunong mag-chopstick o may... Ito na guys, tikman natin yung sushi nila. So, trying hard. Hindi ako marunong mag-chopstick eh. <laughs> At dahil nga naglobat na rin ako dito, kaya hindi na rin ako nakapag-video hanggang pauwi. So, yun lang. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!